Hi mga kapuso, welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Support to this video mga kapuso. Nandito po tayo ngayon sa bahay ni Kuya Dodoy Villegas. So gumagawa, tayo po ang gumagawa ng kanyang bahay na paulog, ang kanyang kusina po. Ayan. So malapit na rin po matatapos mga kapuso. Atipan na lang po namin mamaya. So linagyan na rin po namin ng pangtaas niya. Doon na lang po sa, sa kabila. Ayan. So pagkatapos po namin maatipan mga kapuso, lalagyan na po namin ng alublock sa baba. Uh, alublock na po namin ng apat na patong po siya mga kapuso. Tapos pagkatapos po alublock mga kapuso, sa kanyang tindahan, doon naman po tayo maglalagay ng tindahan doon po sa harap po. So mag-extension po tayo doon sa harap para lalaki po ang kanyang tindahan. So maraming maraming salamat nga pala sa, sa kay Kuya Dodoy Villegas. Binigyan niya po kami ng trabaho. Saka maraming maraming salamat din sa mga sumusuporta sa akin sa aking YouTube channel, nanonood ng aking video at sa mga nag-subscribe sa akin. So abangan nyo na lang mga kapuso pagtapos na po yung ito bahay ni Kuya Dodoy. Mga kapuso, puro nyug po yan mga kapuso ang, ang pinatistis ni Kuya Dodoy kasi doon po sa tabing bahay po, sa, sa unahan po, kasi nga po kailangan tatanggalin po yung nyug kasi malalaglag po, mal, nalalaglag po kasi ang bunga ng nyug sa atip niya. So kaya tinanggal niya po. Then ang kasama po natin mga kapuso gumagawa ng bahay ni Kuya Dodoy Villegas, ang aking bayaw. Yan.
Hello.
Ayan naman po ang aming kusinero.
Hi guys.
Yan. So malawak to mga kapuso itong extension na ginawa ni pinagawa ni Kuya Dodoy para kahit mag-ikot-ikot daw po siya, hindi malalawak po ang pagkilos niya. So lumawak na rin ang bahay ni Kuya Dodoy mga kapuso. Maraming maraming salamat po kay kita, kay Tita Marisa. Lagi niya pong sinusuportahan si, si Kuya Dodoy Villegas, yung ang aming uncle.
So tinatanggal po natin ng pinaglagarian mga kapuso, kaya dyan po, ilal-, dyan po natin nilalagay ang two by three na pangbalagbag po natin sa taas. So tatlong poste po yan mga kapuso ang tatanggalan po natin ng kakatingan nga pala. Ayan. So unang poste pa po yan, tapos dun pa po sa pangalawa, tapos may pangatlo pa po yan dun sa una. So pagkatapos yan mga kapuso, ilalagay na po natin ang two by three.
Palibot po.
Ang tigas ng kahoy na ito mga kapuso, ang kunat-kunat, hindi ko alam kung anong kahoy ito. Nakuha kasi ito nila sa bundok mga kapuso yung kahoy na ito. So binili niya ni Kuya Dodoy Villegas yung kahoy na ito. Ito tayo mga, kapa-, mga kapuso, sa pangalawang poste na po tayo, medyo malambot-lambot po itong kahoy na ito. Yung kanina, kanina po mga kapuso, matigas po yun siya. So hindi na po na, natin napakita mga kapuso ang paggamit po natin ng kahoy sa balagbag niya. So na-direct na po tayo dyan. So nakita na rin po natin po. So yung nilagay po natin sa baba, yung nakabalagbag na yan, apat na piraso. Ayan. So naglagay na rin po tayo ng post, yung patayo niya sa gitna para po pang alalay niya po, pang tukod. Ayan. So ayan na po mga kapuso, nilalagay ko na po ang two by three na papatungan ko po ng two by two kasi diyan po po ilalagay ang yero. So hindi na po natin napakita mga kapuso ang paglagay natin dun sa kabila. Ayan, kasi madalian na po tayo. Ayan, kalimutan ko na rin po i-video mga kapuso. So malapit na rin po siya mga kapuso malalagyan ng ating. Pagkatapos po yan maglagay ng ganyan mga kapuso, lalagay na po tayo ng kanyang balagbag, purlins po. Ayan.
Ayan, bunga ng mga kapuso. Kaya nangatipan natin, nangatipan na po natin ito. Abang-abangan nyo na lang po ang part two. So ang part two po mga kapuso, lalagay po na mag lalagay po tayo ng alo block dito sa baba, palibot po doon, tsaka doon po sa kabila yung tindahan ni Kuya Dudoy. Doon kaya po linalagyan ng foam mga kapuso para po iwas kalawang. Kasi nga po mga kapuso, ang nyog po kasi, maalat po kasi ito mga kapuso kayo. Kaya kinakalawang po yung yero. Kaya linalagyan po natin ng foam.
So nakapagsimula na rin po kami nag-atip doon, tapos na rin po dito sa ano, so doon po sa kabila tapos na rin po. So na lang po ang sa ano, sa ibaba, dudugtungan na lang po namin kasi nga po na short po kasi mga kapuso. Wala okay, kung may dose lang sana, ay may yero lang sana ng mga fourteen, fourteen feet. So wala pong fourteen feet mga kapuso na yero na ganito, yung aluminium. So mayroon po mga kapuso na yung panglarguan talaga mga kapuso, yung ano, spandex. Ayun po yung mga twenty feet ang haba, yun po yung ano, yung pang malaking bahay po yung mga kapuso, tulad ng pang building. Ayan. Ayan, ganyan rin para matapos na. Kasi parang dumidilim na mga kapuso. So ipapakita po natin mga kapuso yung nakabit namin yero. Ayan na po. Hindi na po natin napakita sa inyo kasi nga po mga kapuso, nalubad po ang ating cellphone. So may mga foam na rin yan mga kapuso para hindi po siya kalawangin lahat. Ayan, bongga, diba? Ang ganda. Ayan, naglaki na po ang bahay ni Kuya Dodoy mga kapuso. Ayan, so pag nata-, nalagyan po natin ang hollow block, mas gaganda pa dyan mga kapuso. So ang ding-, ang kanyang dingding mga kapuso ay plywood mga kapuso ang kanyang dingding. So ayan mga kapuso, dyan po tayo mag-i-extension ng kanyang bahay. Ay tindahan nga pala. So dyan po tayo maglalagay ng tindahan niya. And then naka-hollow block po yan siya mga kapuso. Pero up body lang po mga kapuso. So hanggang sa ganyang taas lang din mga kapuso. So may kuryente na rin po si Kuya Dodoy mga kapuso, nakapag-install na po siya. So kabit na lang po, inihintay niya lang po ang kuryente na magpunta dyan sa kanila kasi ang tagal-tagal ng mga kapuso na hindi pa nakakapunta dyan sa kanila magkabit ng kuryente. So nakabayad na rin po sila mga kapuso. Hindi ko ba alam sa mga paliko na yan kung gan-, bakit ganyan. So lalagay po tayo ng pang guide niya mga kapuso sa yero. So kailangan po din kasi nalagyan ng nylon kasi nga po mga kapuso, magbabaluktot po yan pag wala siyang guide po.
So ayan, nilagyan niya ng guide para hindi magtabingi-tabingi yung pagkakabit nila ng yero. Kasi guys, kapag hindi mo siya linagyan ng pang-arang ganyan yung pang street, ano yan? Pag hindi siya linagyan, maaaring yung yero magbalugtot-balugtot. Ayan, yung kasama niya yung kasama niya po guys yung nagawa ng pangkusina ni Kuya Dodoy, yung bayaw, bayaw, bayaw din po namin sa Sabto, ayan.
So, bongga mga kapuso, natapos na po natin ang pagbububong ng bahay ni Kuya Dodoy Villegas. And then, part two mga kapuso, abangan nyo po ang part two namin. So, lalagay po kami ng hollow block dito palibot hanggang doon po sa kanyang tindahan. So, sana po nagustuhan yung panonood ng aming video. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to
Subscribe! Nakakaloka, bye!